Yeah, magandang gabi mga bossing, no. Ah, uh, yan, Papa Tams, is closing time dito tayo sa may Boogie Boogie. Tayuman mga bossing, dito tayo nakapunta ng New Arrival. Yan, and then ngayon twenty percent discount off sila, and then yung Boogie Boogie daw sa uh, Muñoz, New Arrival, bisitahin natin baka sunod na araw ng mga bossing, no. Bossing, twenty percent discount off uh, dito sa may Boogie Boogie Tayuman mga bossing. Labas tayo mga bossing ha, uh, tuturo kong area ni Boogie Boogie sa banda sa Tayuman. Ito yung Boogie Boogie Tayuman. And then yun doon yung L R T station, no. Konting lakad nyo lang, meron pa dyan isang ukay-ukayan. Kaso lang, hindi natin maabutan isang ukay-ukayan dyan kasi alas otso nagsisirado. Itong Boogie Boogie, alam ko hanggang nine to eh. Hanggang nine ng umaga. Ah, nine ng umaga hanggang nine ng gabi. Yan, papuntang S M Lazaro. Oroquieta Street. Yan. Boogie Boogie. Bossing mo, bago ko umpisan yung vlog, di pa nakasubscribe dyan, please subscribe YouTube channel, Papa Tams T V. And then kung kay kahiligan mo yung ukay-ukay shoes mga bossing katulad to, uh, twenty percent discount off dito sa may Boogie Boogie Tayuman. Subscribe mo na ako eh. Pindutin niyo yung bell icon mga bossing para updated kayo sa mga bago kong vlog. Umpisa natin mga bossing. Let's go. Umpisa natin sa mga solid shoes nito. Solid nito. Ang size ito? Size eleven siya. Yan, naka twenty percent discount of two thousand two hundred. Solid nito. Goods pa nito, solid pa nito. Pangilalim mo. Ang bigat nyo. Parang naka ito. Parang naka fiber, ang bigat oh. Napaka-solid niya. Toto, twenty percent discount off. Pero ito New Balance na ito New Balance. Ito bossing, may New Balance dito na size. Itong New Balance na size nine. Sulpad niya, naka ultra ultra soft. Yan, goods pa naman siya, pangilalim mo rin ganung pudpud, three thousand eight hundred and then twenty percent discount off. Pero itong J four dito. Yan, size eight lang itong mga bossing, itong J four nito. Sulpad niya, itong backpack siya. Oh. May backpack siya dyan. Pangilalim. Yan, six hundred eighty lang siya. Pamorma, kung di kayo maselan, pwede na. Size eight and then twenty percent, twenty percent discount off. Another New Balance tayo dito.
Size eleven din siya para sa mga big size. Sole pad yan dyan pa. Yan, two four seven na New Balance. Tuklap punit, wala pa naman. Pangilalim, wala rin siyang ganong pudpud. Oh. Magka to one thousand eight hundred eighty. And then naka twenty percent discount up dito sa may Boogie Boogie. Meron silang Dior dito. Pangilalim, one thousand eight hundred. twenty percent discount off. Yan, tansya nito mga bossing, mga size seven point five to eight lang siya. Sole pad yan dyan pa. May, sol, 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 may konting sole separation lang siya. Yan, meron itong New Balance. Big size dito yung New Balance nila. Maraming big size ngayon dito eh, no? ten point five siya, oh. Sole pad yan dyan pa, oh. Malinis, ready to use lang, one thousand eight hundred and then twenty percent discount off. Ito Alexander McQueen. Baka matripan nyo ito ang Alexander McQueen McQueen ito. Size forty-three siya. Yan, oh, para sa mga big size. Baka maghanap ka ng itong sapatos. Mga sosyalin yung datingan. Yan. Kano ito? one thousand two hundred and then twenty percent discount off sila. Isa pang Adidas dito. Ang ganitong Adidas, another big size na Adidas. Ah, size eleven and a half. Sole pa niyan dyan pa. Dikit na sole separation, wala pa lang. Pangilalim, wala rin siyang ganung pudpud, two thousand five hundred. Yan, itong, ang ganda ng colorway nito. Ultra Boost nito. Yan. Ang size ito. Size, size seven siya. Pangilalim mo, one thousand, thousand five hundred and then twenty percent discount off. Kasi may silang J seven dito. J seven, may sing-sing pa siya. Yan. Sing-sing pa. Size nine point five ito mga bossing ah. Sole pad niya, diyan pa naman yung sole pad niya. Ang dikit ang sole separation, wala pa naman. Eh, may dikit siya konti. Konting dikit lang, pero di naman ganun halata. Pag ilalim mo, napakasolid mo pang ilalim, wala ganun pudpud. one thousand two hundred and then twenty percent discount off. Bossing, baka matripan nyo lang ha. Boogie-boogie Tayuman, bossing. Yan. Itong Gore-Tex dito na Air Force One, napakasolid. Size ten point five siya. Yan o. Diyan pa yung sole pad niya. Yan, dikit ang sole separation, wala pa naman. Pang ilalim, wala rin ganun pudpud, three thousand two hundred, twenty percent discount off. Isa lang J one dito. Na size eight point five lang siya. Pangilalim mo, wala rin siyang ganun pudpud, two thousand eight hundred, less pa siya ng twenty percent discount off. Solid itong Ultra na kanto Adidas nito. Size nine lang siya. Ang ganda nito. Pamorma, pang jogging, pang araw-araw. Solid to. Size nine siya. Sole pad niyan dyan pa. Pangilalim, wala rin siyang ganong pudpud, two thousand two hundred. Ganda ng colorway nito. Just Do It na Air Force One. Yan, size ten siya. Ganda ng colorway oh. Sole pad niyan dyan pa. Ang pangilalim mo, wala rin siyang ganong pudpud, two thousand two hundred, twenty percent discount off dito bossing sa may Boogie Boogie. two thousand five hundred bossing and then less pa siya ng twenty percent discount off. Meron ditong Ganda ng color itong Air Max na ito. Parang nakakulab to. Sa Olympic. Olympic yata ito eh. Ah, sorry, hindi pala. Yan. Sa ito size ten. Ganda ng colorway. Sulpa niyan dyan pa. Di kita source separation, wala pa ng pangilalim. Wala rin ganung pudpud, two thousand five hundred. Itong ASICS dito na. Ganda ng colorway. Oh. Napakasulid na ASICS pa ito. Size size forty-two. Goods pa nito. Malinis. Ready to use lang siya. two thousand five hundred. Oh. twenty percent discount off. point five dito sa Adidas nito. Goods pa siya. Pangilalim mo. two thousand eight hundred, twenty percent discount off. Itong Mizuno na size eight point five sa Mizuno mga bossing. Tuklap punit wala pa naman. Yan lang. Pangilalim. To drag drag. Minimal na siya. May dragging siya pero mababaw lang. seven hundred eighty. Size eight point five dito. Y three Adidas. Pangilalim mo. Sulit pa pangilalim. two thousand, two thousand eight hundred siya mga bossing, and then twenty percent discount off. Yung size nine dito na Adidas. Pangilalim, napakasulit ng pangilalim mo. Magkano ito? one thousand five hundred and then twenty percent discount off. Sulit pa ito, oh. Wala pang dikit na sole separation. Bossing, uh, baka naghanap ka ng size nine na pang basketball. May sulpad pa naman siya. Tuklap punit, wala pa naman. Pangilalim mo. Babaw lang dragging niya. Yan, two thousand two hundred, twenty percent discount off. Size ten size Skechers dito. Sulpad niyan dyan pa. Yan, pangilalim mo. one thousand five hundred. Wala rin ganun pudpud. Naka Goodyear pa siya. Oh. Sulit dyan. Oh. Ready to use lang siya, malinis. Anong colorway nito na size eight? Onitsuka Tiger. Kala ko ASICS eh. Sulit nito. Ano, pang araw-araw lang, kung di ka maselan, pwede pa ito. Pangilalim, may dragging siya pero mababaw lang. one thousand two hundred siya. point five dito. Ito sapatos na ito. Yan o. one to. nine point five and then yung presyo is seven eighty dito na. Posing seven hundred eighty lang siya and then naka twenty percent discount off siya. Pangilalim, wala naman siyang ganung pudpud. Pang araw-araw lang natin. Itong Instapump Reebok shoes. Sa ito is size nine. Solpa dyan, dyan pa. Pangilalim mo, seven hundred eighty lang and then naka twenty percent discount off. Sulit pa nito. Pang araw-araw lang natin, pamorma, pwede yan kung di kayo maselan. May itong Adidas na Equity. E Q T. Yan, sorry. Yan, size eight siya dito. Ganda pa ng colorway. one thousand two hundred. And then twenty percent discount off. Ito, ang ganda nitong kanito, Nike nito. Size siya, size twelve. Ganda pa ng colorway. Tukla punit, wala pa naman. Pangilalim mo, wala rin siya ganang pudpud. one eight. Then twenty percent discount off. Pero itong Nike dito, pang running shoes, pamorma. Sa taong hindi maselan, sa mga taong matyaga. Pangilalim mo. May dragging siya, mababaw lang bossing ah. one thousand five hundred. Mas, ayan, size, size ten siya mga bossing, malaki. And then twenty percent discount off siya. Itong Ultra Boost na size eight lang siya. Yan. eight hundred eighty. Yan, sa mga naghanap ng mga triple black dyan, eight hundred eighty lang siya. Oh. Naka twenty percent discount off. Sa pang Adidas dito, Size nine point five, naka twenty percent yan. May dragging na rin siya. nine hundred eighty lang. Pang araw-araw natin, pamasok sa trabaho, pang jogging. Yan ang sulpad niya, ay parang sintas niya. Buwag-wag yung sintas niya. Size eight siya dito. Yan pang ilalim. one thousand eight hundred yan. Wala rin ganun pudpud. May New Balance dito. Size ten na New Balance. one thousand five hundred siya. And then twenty percent discount off. Dikit na sole separation yan. Merong size twelve dito na Westbrook. Ang laki nito, nakalagay. Parang sinulatan na lang. Yan o. Wala pa siyang tuklap. Yung mga pala siya, yan o. Punit wala pa. Pangilalim mo, wala rin siyang ganung pudpud oh. two thousand two hundred and then twenty percent discount off. eight point five sa Jordan Mars. Ang ganda ng colorway. Sulpa dyan dyan pa oh. Yan lang. Tuklap punit wala pa naman. Pangilalim mo, napakasulit pa. Wala rin siyang ganung pudpud mga bossing. Baka matripan nyo lang ito. Bossing, naka twenty percent discount off. Boogie boogie tayo man. Yan. Ang presyo bossing three eight and then naka twenty percent discount off. Baka matripan nyo lang bossing ha. Boogie boogie tayo man, naka twenty percent discount off. Air Force One na size ten siya. Baka matripan nyo lang. Pangilalim oh. Wala rin siyang ganung pudpud. two thousand five hundred and then twenty percent discount off. twelve sa Columbia mga bossing. Sulpad niyan dyan pa. Tuklap punit wala pa naman. Ito pangilalim oh. May dragging na siya pero mababaw lang siya. two thousand two hundred and then less pa siya ng twenty percent discount off. Sulit tong libro nito oh. Size nine point nine point five siya. Ito lang isa nyo. Kaya pangilalim mo. Mababaw yung dragging yung mga bossing. Yung two thousand two hundred and then twenty percent discount off siya. Sulit po nito. Yan oh. Itong Jordan thirty-four. Yan, size eight point five siya. Pangilalim yan, one thousand eight hundred, twenty percent discount off. Tuklap punit wala pa naman siya. Baka matripan nyo lang bossing, naka twenty percent discount off dito. Another Air Force One, Air Force One tayo dito na triple white. Size nine siya mga bossing. Sulpa dyan dyan pa. Pangilalim mo, seven hundred eighty lang siya. Ang ganda ng Under Armour oh. So, ito. Sulit itong Under Armour to. Size itong Under Armour is size eight point five siya. Baka sa mga naghanap ng Under Armour eight point five. Ayan, two thousand two hundred. Mababaw lang yung mga dragging niya mga bossing ah. Sign of usage niya bossing kasi okay-okay tayo. two thousand two hundred less pa siya ng twenty percent discount off. Ito New Balance dito mga bossing. Ayan, size eighteen lang siya mga bossing. Ang sulit nito. Ayan, mababaw lang yung dragging niya mga bossing ah. Ito. Ito bossing, size eighteen half dito sa New Balance. Sulpad yan dyan pa. Tuklap punit wala pa naman. Yan pang ilalim. Yan, mababaw lang siya mga bossing. one thousand two hundred and then twenty percent discount off. Ang Stan Smith mga bossing, baka naghanap kayo dito. Size to size eight and a half. Yan ang pang ilalim mo. one thousand eight hundred siya. Wala rin ganong pudpud and then twenty percent discount off. Ito itong triple white na Adidas. Big size.
Size eleven and a half. Tuklap punit, wala pa naman. Yan, one thousand five hundred lang siya oh. And then naka twenty percent discount off siya. Adidas na nine point five siya. Pang araw-araw lang natin oh. Pwede na ito pumasok sa trabaho. Yan oh, two thousand two hundred and then twenty percent discount off siya. Adidas sa size eight. Sulpad yan dyan pa. Pangilalim mo. Wala rin siyang ganung pudpud, two thousand two hundred. Sulit pa ito, wala pang dikit ng sole separation. point five dito sa Adidas, sulpad yan dyan pa. Ang dikit ng sole separation, wala pa naman. Yan oh. Parang cool na siya sa laban oh. Tuklap punit, wala pang mga posing. Pangilalim mo. Yan, may dragging siya dyan pero mababaw lang. nine hundred eighty and then twenty percent discount off. Yung color ito, itong Nike nito. Pang jogging, pumasok sa trabaho. Yan, two thousand two hundred siya. Wala rin ganung pudpud yung ilalim. eight dito sa Nike na ano ba ito? Lebron one thousand five hundred. Dunk yata ito eh. Yan, comment, comment section, comment below mga bossing ha. Yan, one thousand five hundred siya and then naka twenty percent discount off. Itong Cloud Foam na Adidas. Yan, Cloud Foam size ten. Goods pa siya, sulpad yan dyan pa. Ito. Bossing, meron itong Adidas ito na Cloud Foam. Bossing, meron Adidas ito na Cloud Foam. Size ten siya, pero meron siyang tuklap dito konti. May tuklap siya dyan. Yan ang pinaka-issue niya. Sulpad yan dyan pa. Pangilalim. May dragging pero mababaw lang. nine hundred eighty and then twenty percent discount off. Bossing, meron ditong ano, Vans na kanasa. Sulit nito. I-plug pa siya. Oh. Ito mga bossing, tansya ko mga size eight lang siya. Napakasulit nito. Ang pangilalim. Siyang ganung pudpud, one thousand eight hundred, naka twenty percent discount off. Ang Vans dito na size nine. Goods pa siya. Ang pangilalim mo, one thousand eight hundred, eight hundred din siya and then twenty percent discount off. Baka naghanap kayo itong color, colorway na one star. Dalawa ito, isang kulay green. Isang kulay green. Size nine, yan two thousand two hundred. Then less pa siya ng twenty percent discount off itong isa. Yan o. May pudpud na rin yung ilalim niya. Uh, eight hundred fifty lang siya. Tansya kung size eight niya. At tansya size niya. Mga size nine din siya. And then eight hundred eighty, twenty percent discount off. Kaya ito yung New Balance mga bossing ha. Yung uso ng New Balance ngayon. Yan, size ten siya. Yan, pangilalim mo. one thousand five hundred. Solid yung pangilalim. Wala ganung pudpud oh. Sulpad yan dyan po. Wala pa naman siyang tuklap punit. Wala pa. So baka naghanap kayo itong mga sapatos ha. one two lang siya ha. And then size eight and a half yata ito. Then naka twenty percent discount off. Ito pa isa oh. Yan. Magkano ito? eight hundred eighty lang siya. Skechers dito mga bossing. Na size eleven. Yan pang ilalim. one thousand two hundred siya. Itong Adidas dito.
Yan oh. seven hundred eighty lang siya, then naka seventy percent discount off. Eh, twenty percent discount off mga size eight. Yan, itong Nike React dito, pang araw-araw, pang jogging. Size ten point five dito sa Nike React. Yan, pang ilalim. one thousand five hundred lang siya mga bossing, and then twenty percent discount off. Isa pa dito, oh. Ito size eleven yata to. Ito size ten lang siya eh. Itong laki nito, mga size twelve yata to eh. Check natin ah. Size fourteen pala, sorry, size fourteen. Size fourteen na Nike. Yan pang ilalim oh. two thousand two hundred, to drag drag, minimal lang siya. Ito baka naghanap kayo ng gitong colorway na ASICS mga bossing. Size nine lang siya, yun oh. Sulpad niyan, dyan pa, pangilalim. Yan, may dragging na rin siya, one thousand two hundred. Ito oh, Phantom oh. nine hundred eighty lang siya sa Phantom. Ito, tansya ito, mga size seven lang siya. Sulpad yan, dyan pa naman. Tuklap punit, wala pa. Sa one thousand five hundred. Yan oh. Ganda pa ito. Mga size nine lang siya oh. Pangilalim, wala rin ganun podpod. Solid shoes dito na All-Star Converse. Ganda nito, napakasolid oh. Leader na leader. Anong size ito? Size nine siya. one thousand eight hundred siya oh. And then naka twenty percent discount off. point five sa Mizuno. Napakagaan. Yan, two thousand two hundred and then twenty percent discount off. Solid pa siya. ASICS, ASICS pa ito mga bossing. Size, ito size eight point five siya mga boss. Solid pa dyan, dyan pa sa liner, wala pang punit. Napakagaan niya. Pangilalim mo. Wala rin ganun pudpud, two thousand two hundred, twenty percent discount off dito sa may Boogie Boogie Tayuman. Baka mag, may mga kwan lang kayo. Yan, size six point five naman siya dito. Ang laki nito. Sorry, ulitin ko. Size forty. Size eight point five pa siya. eight point five. Yan, one thousand two hundred lang siya. Baka matripan nyo lang. point five dito sa may Lebron. Ang ganda ng color ng Lebron. Kulang na siya sa laban mga bossing ha. Pero pang ilalim mo, may konting pudpud na siya. one thousand five hundred, twenty percent discount off. point five sa Kyrie. Pang ilalim, may pudpud na rin. Oh. one two. And then twenty percent discount off. Pangharabas lang natin sa court. Then dito na solid shoes. Yan. Pangilalim. Ganda ng pang pangilalim. Ganda ng hulma nyo. Kala mo Nike. one thousand five hundred, twenty percent discount off. Toe drag, heel drag, minimal na siya. Itong kwan dito. Cordura. Pang outdoor. Ang size ito? Size eight lang din siya. Yan, eight hundred eighty. Baka matripan nyo lang bossing. Pang outdoor. And then twenty percent discount off. Ito pang running, running shoes dito na Nike. Size eight. Yan, sa liner niya, may punit na rin. Sulpa dyan, dyan pa. Pangilalim. Mababaw line dragging, one thousand two hundred. Pa ditong size nine point five.
Yan o. Ito one thousand eight hundred to drag heel drag. Minimal na siya. Pang araw-araw na ito. Di na ito sulit pa ito. Tukla punit wala pa naman. Ito ang ganda ng color itong Nike na ito. Size eight point five siya. Pangilalim mo. Ipudpud niya yung ilalim niya. one eight din siya and then twenty percent discount off. Itong big size na Under Armour, check natin na. Ito bossing, Under Armour na size fourteen siya. Baka maghanap ka ng size fourteen dito. Under Armour, solpa dyan, dyan pa sa cleaner niya. May konting punit lang pero pangilalim. Yan, toe drag, heel drag, minimal na siya. one thousand five hundred twenty percent discount off. Isa pang solid shoes na Adidas. Size eleven. Yan pang ilalim mo. Solid pa ito ha. Kung di ka masilan pang ilalim, mababol yung dragging niya. eight hundred eighty. Pang araw-araw lang natin. Pang-jogging, pwede pwede pa yan. And then twenty percent discount off. Dito, tas mga pang babae, bossing, ma-flex na itong pang babae. Yan, small size na six hundred eighty. Yan, toe drag, heel drag, minimal lang dyan. Hindi na naka twenty percent discount off. Isa pang pang babae dito. Yan, seven hundred eighty lang siya, twenty percent discount off. Small size lang ito mga bossing, mga size six na siya. Mga pang babae. Ito pa. Adidas. Yan, seven hundred eighty. Mga size eight dyan pang babae. Triton bossing, baka naghanap kayo dito. Yung nga lang, may backpack siya dito. Triton. Bira na kung makita sa okay-okay nito. seven hundred eighty and then twenty percent discount off pang babae. Ito pa, Air Max small size pang babae. seven hundred eighty lang siya. Mga size five, meron pang Puma dito. Yan, magkano? eight hundred eighty. Ayan. Mga matripan nyo lang, ganda pa ng colorway ha. Bossing, hindi na natin maisa-isa mga bossing, no? Dahil may lakad pa kami ni Commander. Uh, may pupuntahan pa kami mga bossing. Hanggang dito lang muna ang bossing. Baka may natripan kasi Netflix ko dito sa may Tayuman, Boogie Boogie. Yan, naka twenty percent discount off. Bisitahin nyo na bossing. Pinakakuha niya lang, landmark ka lang. Malapit lang sa L R T station. Kunting lakad lang, no? Yan, uh, bago mag Oroquieta Street mga bossing dito sa may Tayuman mga bossing. Yan, hanggang dito lang po na, hanggang dito lang muna. Maraming salamat, magandang gabi.